Hello, hello, hello mga kabiyahero. Good afternoon po sa inyong lahat. Dito naman po tayo sa ating parking area sa Robinsons Place, Palawan po. Medyo po maulan o mahangin po ngayon. Malakas na po yung hangin. Tuyo-tuyo na yung mga dahon. Wala naman. Time is 3:21 PM. So, mga kabiyahero, pangalawang biyahe pa lang natin ito simula kaninang umaga. Kakapangalawang biyahe na rin. Tumal ang pasahero ngayon, mga sir. Tumal ang pasahero ngayon. Daming mga bunga, oh. Shout out na pala nga sa kahoy na yan, mga boss. Kung sinong nakakaalam kung anong kahoy yan, oh. Daming bunga, oh. Lalaki, oh. Oh. Daming bunga. So, yun lang, mga kabiyahero. Ingat-ingat po tayo sa ating biyahe. Please like and subscribe. Kung ayaw ng subscribe, paki-like na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po.